Hi mga kababe. Ayan, nandito tayo sa supermarket. Ah, bumili tayo ng kape at pandesal. Kita nyo naman yung bitbit ko. And bili tayo ng saging. Para kahit papaano makakain tayo ng saging. Ang lalaki ng saging nila. Yun, nabali tuloy. Patimbang natin kasi yung saging dito tinitimbang. Hindi siya basta-basta, hindi siya yung isa-isa. Pa tayo ng plastic. And teka lang, balutin lang natin tong saging. Thank you. Ayan. Tapos na tayo. Pasensya na, nagkagulo-gulo yung camera. And maghanap muna tayo dito ng pwede nating mabili. Ano ba ang pwede nating mabili? Alam niyo, gusto kong kumain ng mga chicheria. Pero hindi ko makain sa loob ng salon. Sasarap na mga, ay, bili tayo ng chocolate pangpawala sa umay. Kasi inuumay ako. Bili tayo kahit isa. Ito na lang, Captain Peanut, ayan. So, let's go na. Magbayad na tayo sa counter. Dahil masyado na rin tayong late.
Sorry.
Yan, nandito na tayo sa counter. Oh, nandito pala yung pera ko, hindi ko pala natabi. So, ayan guys. Kano ba to? Kukulangin yung pera. Nine only. Yeah. Give me bag, please. Nakapagbayad na tayo dito sa counter. So, the receipt please, ah. Kuya, the receipt. Where's the receipt? Ah, sa inyo. Swan? Swan? Pasensya ng gulo-gulo ng camera natin. So, doon tayo dadaan sa kabila. Doon tayo dadaan sa kabila dahil mas ma bilis dito ang daan kaysa sa paikot-ikot pa tayo ng daan. Ang gulo-gulo ng camera natin. My God. Yan, palabas na tayo. Super late na naman tayo, guys. Ayan, may tumawag na sa akin na customer. Magpapa-haircut. Yan, dito na tayo sa labas. Ayan, magpayong tayo kasi napakainit. Ayan, binuka ko muna yung payong ko. Ang hirap talaga mag, mag, maghawak ng cellphone camera pag ang dami mong bitbit. Yung payong ko, may butas na sa mismong uh, bakal niya na kabago-bago lang. So ayan guys, nandito tayo sa labas ng train station. Papasok na tayo. At sana malamig sa loob para malamig naman, may aircon naman yung train dito. Kahit yung mismong pagpasok mo sa train, may aircon naman.
Pero dahil mainit ang panahon, tinatalo ng init ang lamig. So nandito tayo sa loob at aakyat na tayo, escalator tayo. So update ko kayo guys pag nasa mismong loob na tayo ng train. Ayan guys, nandito tayo sa labas at malapit sa aming salon. And I'm going to go toilet. Kailangan natin mag-toilet para makaihi tayo. Samahan niyo ako. Mag-toilet tayo. Napakaingay! Napakaingay sa car wash. May car wash kasi dito malapit. So, nandito tayo sa toilet. Parang nakasarado lahat. Nakasarado lahat. Ayan, nandito tayo sa toilet and isa lang yung pababae. May mga tao pala. So, mag-toilet muna ako. Tapos na tayo mag-toilet. Nakalabas na tayo. At punta muna tayo dito sa isang ano. Bili tayo ng Pepsi. Pepsi, my friend, please. How much Pepsi? Three? Yala. Thank you. Yan, nakabili na tayo ng Pepsi. Actually, hindi ko alam kung ano na yung sa utak ko. Pero gustong-gusto ko uminom ng Pepsi ngayon. Parang, kasi guys, alam niyo naman hindi ako masyadong nainom ng soft drinks. And I think, once a month lang. Ma, ano na yon, ma, posible na yung ano, posible na yung makainom ako ng soft drinks na araw-araw or kada kain. Hindi po ako mahilig sa soft drinks, kaya minsan na lang ako uminom ng soft drinks dahil nakakatakot din ang ma-diabetes. So dito na tayo mag-inom ng soft drinks kasi or doon na lang sa salon para hati kami ng kasama kong uminom ng soft drinks. So ayan, napakainit pa nung oras na. Ang ingay ng ano no, ng car wash doon sa pinakadulo na malapit sa toilet.
So, ang init-init pa rin ng panahon. Ang init-init pa din. Kaya ngayon lang ako lumabas ng salon at bihira lang ako. Once a day lang ako lumalabas ng salon pag magto-toilet ako dahil sa sobrang init hindi tayo lumaba, lumalabas or ayoko talagang lumabas. Ayan, so update ko kayo guys. Ayan, ako na lang mag-isa uminom dahil ayaw ng kasama ko. Dahil may ininom din siyang Lipton tea yata. Ayan, so hindi ko alam kung kaya kong ubusin. Pero inumin ko mag-isa. Kanina pa ako gusto, uhaw na uhaw sa Pepsi. Gusto ko yung, alam niyo yung na parang nalalaway ako sa Pepsi or sa Coke. Tapos, ayokong uminom pero parang nilalabanan ng utak ko na uminom. Kaya bumili na lang ako. Para ma, kumbaga parang ma-craving satisfied kahit hindi naman pagkain. Kaya ito, uminom ako ng konti, pa-konti-konti lang. Kasi ayoko rin uminom ng soft drinks talaga dahil nga nahihirapan ako matulog pag nainom tayo ng soft drinks. Pero dahil yung utak natin ayaw magpatalo sa kakaisip ng Pepsi na to, so uminom na lang ako. And yun, bahala na si Batman kung makatulog man o hindi. Kasi ang ano ng acid ko, parang ang taas ng acid ko sa mga ganito. Kaya talagang hindi ako umiinom ng soft drinks. Minsanan lang. Sinasabi ko nga diba, once a month. Bihi-, bihira na lang yun ha. Meron pang hindi talaga ako umiinom. Kahit mga birthday-birthday, hindi. Hindi niyo ako mapapainom ng soft drinks. Pero alak, go. Ganon. So, dito na lang po magtatapos ang aking, uh, video guys. Salamat sa lahat. Salamat sa lahat sa mga manonood at sa mga nanonood po ng aking video. And please don't forget to like, comment, and share para updated kayo sa lahat ng mga videos na ina-upload natin dyan. Thank you so much. See you in my next vlog guys. Thank you. Bye. Mm, mm, mm.